Isa ka rin bang motovlogger na ayaw mo na ng napakahabang wire sa loob ng helmet mo? <laughs> Well, kung yes, at interested ka sa wireless mic, mga brad, gusto ko nga pala ipakilala sa iyo ang DJI Mic Mini. And pasok ba to sa isang motovlogger? We'll find out. Let's go! Uy, Brad, sorry ah. Naayos ko kasi ito eh. Napakahabang <laughs> wire. Abot ata to sa kabilang barangay. <laughs> Pero kasi mga brad, ito yung una kong wire na mic na ginamit ko sa vlog ko, no? And papansin nyo, grabe, sobrang haba. And then, <clears throat> nag-upgrade ako dito sa mas maikling wire na to, lapel mic na nilalagay ko sa loob ng helmet ko. So imagine tong napakahabang wire na to. No? Paano mo siya itatago sa loob ng helmet? Nakaka-bother, no? And minsan, kapag nasa long ride ka na, no, mararamdaman mo medyo sumasakit yung somewhere sa ulo mo kasi syempre, naka-ano siya eh, nakaumbok, no, yung wire, yung foam. So kahit na at first di mo siya mararamdaman, pero in the long run, kapag medyo matagal ka na sa biyahe, mararamdaman mo siya, medyo may sumasakit na part ano, sa ulo mo. And so bumili ako ng mas maikli, which is the Racing Boy helmet. This one is good, no? Ang ganda nito. Yun nga lang, hindi niya ma-achieve, mga brad, yung gusto kong output ng tunog, no? Kasi gusto ko kapag nagvo-vlog ako, naririnig yung boses ng clear. Yes, pasok dyan na Racing Boy. Pasok din naman dyan itong Synco Lav S6e, no? Pasok naman to rin. Yun nga lang kasi ito, napakahaba. Ito naman, maikli, pero yes, clear yung boses. Yun nga lang, hindi na naririnig yung exhaust. Eh ako, pag nag-vlog ako, gusto ko naririnig yung boses, naririnig yung surroundings, at naririnig yung exhaust ng clear, no? So, nilabas tong DJI mic, mga brad, ano, and I'm really impressed kasi lahat ng hinahanap ko sa motovlogging, ano, yung output, yung sound clarity, yung tunog ng exhaust, mga brad, nakita ko dito. O nga pala, mga brad, hindi sponsored tong video na to. So kung ano man yung sasabihin ko, ano man yung feedback ko sa DJI Mic Mini na to, ay walang magagawa si DJI. Pero tara, pag-usapan natin lahat. Itong mic nga pala na kinuha ko mga brad ay yung 2 transmitters and 1 receiver with the charging case. Meron kasing option na isang transmitter at isang receiver pero walang charging case. Magpo-provide sila ng separate charger para sa transmitter and sa receiver. Meron din namang option na transmitter lang, which is the mic itself.
Sa option na to mga brad, maliban sa transmitter, receiver, and sa charging case, meron kang carrying pouch, meron kang dalawang clip magnet para pwede mo siyang ilagay sa mga magnetic or sa mga metallic, no? Pwede mo siyang idikit doon. Meron kang Type-C adapter para pwede mo siyang i-connect sa iyong mga tablet, sa iyong phone, or any Type-C na gadget. Ano, meron ka ring camera audio cable para pwede mo siyang ikabit sa mga 3mm audio jack. Meron ka ding USB-C charging cable and syempre may mga libreng stickers. Ang isang transmitter mga brad ay kaya niyang mag-voice record up to 11 hours straight mga brad. At kung meron ka pang charging case, pwede mong isalpak ito sa charging case at kaya niya itong i-full charge up to 3.5 times with a total of 48 hours of recording mga brad. Imagine, small but terrible. Pagod ka na mag-ride, meron pa ring battery yung wireless mic mo. O diba, saan ka pa? Ang kagandahan dito mga brad sa DJI Mic Mini is meron siyang Bluetooth connectivity. So if gusto mo ng Bluetooth, pwede naman. But if kung gusto mo ng mas solid connection, meron kang option na mag Type-C directly sa iyong mga gadgets na may Type-C capabilities. Nandito na rin lang tayo mga brad, i-share ko na sa inyo yung final setup ko after 7 days of testing ng aking camera. So ganyan ang itsura niya and yung aking transmitter ay nasa loob ng aking helmet. Dahil napakaliit nito mga brad, no, naisingit ko siya dyan nang hindi ako nababother o hindi tumatama sa labi ko. Oh, alam ko na yung susunod mo itatanong brad, baka malaglag yan. Well, nung last weekend mga brad, umuwi ako ng Pangasinan at dumaan ako ng expressway ng nakaganyang setup. So far, hindi naman siya naalog or hindi naman siya naalis, pero syempre worried din ako kasi pagkamahal-mahal nitong gadget na to. Buti na lang maganda yung fitting ng Type-C ng receiver doon papunta sa camera ng DJI Osmo Action 4. Meron din naman siyang option mga brad, ano, para sa mga Lightning users, no, sa mga Apple users. Merong separately sold na Lightning adapter. Yun nga lang, gagastos ka pa. O tama ng dada, puro sabi eh, no? Sound check na tayo. Let's go!
And we are here sa Altitude Digital. We're back, yes, kasi mga brad, dito ko binili yung aking mic adapter.
Mga brad, meron akong chika. <laughs> So tinanong ko si ate, no? Ate, kailan dumating yung DJI Mic Mini? Sabi niya kagabi daw ng around 9 p.m. Mga brad, sabi sa akin ni ate, ako daw yung unang bibili ng DJI Mic Mini. So, pamira nakaka-proud yun ha. Siyempre, hindi ko alam kung may mga nag-pre-order, pero tinanong ko si ate, sabi ko, ate, may mga bumili na ba? Sabi naman, eh, wala pa, ako pa lang daw. So, let's go.
Sana hindi siya lemon unit mga brad. What I mean by lemon unit is yung factory defect. From factory may issue. You know? Sana wag naman. I guess di naman.
Anong password niyo dito, ma'am? Wala na kayo ibang email, ma'am?
Testingin na natin agad. Na-meet nga pala natin si sir. Thank you po. Thank you po. Thank you ma'am. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Tara mga brad, let's go home. Ang setup ko mga brad ay ganito. Tsara. Pero yung isang transmitter, since dalawa to, nilagay ko siya sa bulsa ko. So sana maganda yung quality natin. Ito yung alpha test natin ng naka-transmitter. No, kasi pwede rin siya yung totally wireless via Bluetooth sa DJI. And another plus mga brad, dahil very compact siya, no? Andito lang siya sa loob ng helmet ko nang hindi ako nababother. Naka-magnet siya. Ang labanan na lang dito is yung compactness niya, hindi ba compromise yung quality. So testingin natin yung high speed niya if meron bang interference. Balita ko itong DJI Mic Mini ay meron siyang anti-clipping, kung tama ba yung term ko doon. Pipigilan niya yung basag na tunog, like pag kahit na sumigaw ka like "Aah!" Hindi siya basag. <laughs> Tignan natin kung anong mangyayari sa post-editing. Sana maganda yung quality, sana maganda yung quality. Ang DJI Mic Mini ay nagkakahalaga ng 4,000 plus doon sa isang transmitter at isang receiver, and 8,299 doon sa dalawang transmitter at isang receiver, at 2,000 plus to 3,000 yung transmitter lang. So, ayan, if gusto nyong bumili, like now na, like ito na, <laughs> ayan na yung price list yung mga brad. Alam ko meron online, pwede kayo mag-order. Hello mga brad.
So, we are testing the Bluetooth connection ng mic mini. And here we go. Bluetooth connection test at high speeds. Clear pa ba? Sana clear pa, no? Sana clear pa kasi para hindi na natin kailangan ilagay pa yung transmit, ay yung receiver. Ito, test natin ulit. Kasi meron akong tinest one time na isang brand, no? Yung TNW A37 ba yun? A32. Di ko sure, pero tinest ko yun, yung bilog na maliit. Super compact, no? Napakaganda kapag naka-stand still. Siguro dahil it's not made for ano talaga, motovlogging, pang ano lang talaga siya, pang stand still or yung alam na, yung typical vlogging na naglalakad ka, ganyan, tapos naka-connect ka sa phone. Ganun, made for that talaga siya mga brad. Pero yung running in high speeds, tingin ko hindi. Obviously, kasi sobrang garbled nung connection, to the point na wala ka nang maintindihan sa recording, so sayang naman.
Another test for the DJI Mic Mini. This time, ano naman, naka minus 12 gain. Kasi dito siya sa ano ko, dito siya sa loob ng helmet ko. But the good thing about it is mga brad, dahil meron siyang control sa loob, ay pwede mo siyang timplahin. Kuha niya naman yung gusto kong sounds. Kailangan ko lang talagang i-balance, no? So, ang maganda dito is yung auto-connect. Nag-auto-connect siya. First pair, connect mo muna. And then, pag pinatay mo siya, and then switch mo ulit, mag-auto-connect siya. So, try natin ulit. Patay natin. Yun. May mga ilang segundo lang na delay, pero nag-connect pa rin naman siya. Ang habol ko dito, yung clarity ng voice. Voice and yung exhaust sound. Yung kahit nasabay sila, eh okay lang. Yung may tunog yung exhaust, tapos naririnig pa rin yung boses ng malinaw.
Oo nga pala, pinatay ko yung noise cancellation kasi may compromise yun eh. Nababawasan niya yung noise pero at the same time, yung ganda nung tunog ng exhaust eh medyo, alam mo yun, kinokontrol niya. Parang nagiging pangit tuloy yung tunog ng exhaust sa mic. Dahil nga medyo malakas siya sa DJI Mic 2, ay sa Mic Mini. Pero actual, hindi naman talaga ganun kalakas. So, kamusta naman mga brad? Okay ba yung mic natin? What is up mga brad? Test ulit tayo ng ano, -6 gain. <clears throat> Masyado kasing mahina yung -12. So, tignan natin yung -6. Let's go. So, itong DJI mic, supposedly meron siyang anti-clipping. So, pine-prevent niya yung pagsabog ng tunog or basag na tunog, no? Pero nakikita ko kasi dito sa meter, nagre-red siya eh. So, means nagki-clip. Tignan natin mamaya pag-uwi.
So after a week of testing mga brad, maganda ba siya o hindi? Well, para sa akin, maganda siya. Lalo-lalo na kapag yung complete set ang kukunin nyo mga brad, yung may dalawang transmitter, para kapag may kausap ka, eh, pwede mo siyang bigyan ng mic. And also, if nasa super long ride ka, kagaya ko na mahilig mag-ride, ano, meron kang isang transmitter na pwedeng gamitin, and pag ito'y nalobat, if ever, ano, meron ka pang isang extra na pwede mong isalpak ulit habang nag-charge yung isa sa battery case. So, napaka-convenient, di ba? Hindi mo naiisipin kung malulobat ka o hindi. Pero syempre, wala namang perfect item, ano? Wala namang perfect gadget. Kaya, mga brad, nilista ko dito yung mga likes and dislikes ko dito sa mic na to. So, unang-una na dyan, yung gusto ko is yung sound quality. Very, very, very maganda. Very pure, ano? And pwede mo siyang timplahin. Pwede mong dagdagan or bawasan yung gain dun mismo sa receiver itself, and pwede rin sa mga camera. Ano-ano pa. Yung build quality niya, napaka-premium. Mga brad, tignan nyo. Oh. Ang ganda. Napakaliit lang niya. No? Napakaliit lang. Pero yung quality niya is hindi compromised. No? Ganun din sa charging case. Unang tingin mo talagang DJI na DJI, maganda yung quality. And maliban doon, ano, yung battery life, yun, na-mention ko na kanina, no, napakatagal ng battery life, tapos yung charging case pa, times 3.6 yung full charge, no? So, imagine, nagbiyahe ako from Manila to Pangasinan, tapos 7 days ko nang tinitest, until now, mga brad, hindi ko pa china-charge. So, napakatagal niya talagang gamitin, ano? Hindi ka niya papabayaan.
At ang pinaka-importante mga brad sa lahat ng nabanggit kong gusto ko ay yung connection. Ano, dahil nga wireless ito, ano, yung connection niya ba is napuputol-putol? Yung connection niya ba ay nagcha-choppy-choppy mga brad? Wala. Kahit high speeds, ano, nag-expressway na ako, wala pa ring disconnection. Yun nga lang kapag Bluetooth, napansin ko, kapag Bluetooth to Bluetooth sa camera, merong split second na ano, disconnection, which is okay lang naman. Hindi naman siya ganun ka big deal kasi pwede mo naman siyang i-edit or as in super split second lang siya mga brad. Pero if meron kayo nung receiver ano, na gaya nung kinuha ko na package is wala siyang split second delay. Ano. Nung nag-expressway kasi ako, yun ang gamit ko, yung receiver, and wala akong napansin na split second delay. Ano naman yung mga hindi ko gusto? Well, isa sa mga hindi ko gusto is una, yung battery percentage. Hindi mo siya makikita sa mismong unit, even sa receiver. Receiver o transmitter, wala. Ang meron lang is yung light indicator niya. Makikita mo lang yon kapag inopen mo sa application. Doon mo lang makikita yung battery percentage and also yung settings, doon mo lang din siya makikita. Secondly, yung audio quality niya sa Bluetooth connection sa phone or sa tablet, hindi masyadong maganda. Pakinggan niyo to mga brad.
Mga brad, ito naman yung Bluetooth connection ng DJI Mic Mini sa aking mobile phone, ano, sa aking Samsung phone, and naka-on yung noise cancellation. So, kayo na lang mag-decide or kayo na lang mag-judge if meron bang compromise sa quality niya.
So, ayun ano, siguro na-notice niyo yung difference versus sa gamit ko siya ngayon. Ito, gamit ko siya ngayon. So, noticeable yung difference niya, no? Next is, wala siyang Type-C port, mga brad. So, para ma-charge mo siya, ang kailangan mo yung provided nila na charging case if transmitter lang kinuha mo. But if kinuha mo yung full package, ito lang, dito ka lang din makakapag-charge. So, meron namang Type-C dito, no? And meron siyang charging base. Yun ata yung tawag dun, eh, charging base, hindi ko sure, no? So, yun lang yung only way of charging. But yung receiver, meron siyang Type-C ano, na port sa likod. So, pwede mo siyang i-charge dun. But at the same time, pwede mo rin siyang i-charge sa charging case. And another thing, yung nabanggit ko nga kanina, yung lightning adapter is hindi siya included dun sa package. So, if iPhone user ka or Apple user ka, kailangan mong bumili separately ng lightning adapter. But ang kasama lang sa package is yung Type-C adapter, which is, alam ko, mostly Type-C na yun, no? But then again, mga brad, para sa akin, it's a yes. So, hindi ko na gagamitin yung mga wired mics ko, no? At ang isa pang pinakamagandang benefit dito, if you have multiple helmets, pwede mo lang siyang ikabit ng ikabit. Hindi mo na kailangan ng bumili pa ng separate mic, no? Hindi mo na kailangan pang Pulupot sa loob ng helmet mo, ililipat mo lang yung transmitter sa mga helmets mo. So, para sa akin, it's a big plus kasi meron akong mga iba't ibang helmets and meron akong mga iba't ibang mounts, ano? So, pag nilipat ko yung camera, ililipat ko lang din yung transmitter, I'm good to go. Actually, mga brad, ang pinakahabol ko lang talaga dito yung wireless niya, yung wireless capability. So, plug mo lang na ganyan, yung receiver, i-plug mo sa camera mo doon sa Type-C port, but if hindi siya compatible, pwede naman Bluetooth to Bluetooth, ano, with a split second delay at high speeds, it's not a big deal again. Ano. So for me mga brad, ay hindi ako nagsisisi dito sa DJI mic na to. So sa mga susunod na mga vlogs ko, ito na yung gagamitin nating mic and alam ko mapapansin nyo yung difference sa ating audio quality. So once again mga brad, maraming maraming salamat sa pagnood mo at pagsuporta mo sa mga vlogs ko. And hopefully, ano, mas gumanda yung quality ng audio natin. And alam nyo na yan, lagi ko sinasabi sa inyo, kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!